Oh, parehas imo sa C D I nga naglangoy.
Ah, baha.
Pangutana daw. Tungod sa uwan.
Baha ni siya, baha. Yes mga ka-riders, may Mio i one two five po tayo dito, no. Ang problema lang nito is pag pinihit mo, ayaw siya tumakbo. So ano kaya problema nito? Mga ka-riders, binaklas na po natin yung belt side ng makina natin.
Aw, pareha na sa ako nga C D I naglangoy.
Ha, tubig.
<laughs> Oh, parehas imo sa C D I nga naglangoy.
Ah, baha.
Pangutana daw. Tungod sa uwan.
Baha ni siya, baha. No?
Why pagkadaot na sa Wilson, so diha. Dah, ugasanan mang ilaman ako, taya kay na kol. O singalan yung ilaman na.
Grabe ang dumi talaga ng gearbox ng ating motor.
Ah, okay.
Walang sapat na maintenance, kailangan din natin palitan yung gear oil natin.
Pero tarong trabaho, ah, toro na sa pansamantagal ba?
Alog na din yung bearing, no? Sira ang oil seal kaya pumasok yung tubig dyan. Dulot na rin sa baha. Kahit baha, pinatakbo pa rin yung motor kaya pumasok yung tubig dyan. Yes mga ka-riders, so problema niya is yung belt kasi napuno siya ng langis. So yun know, binaklas namin. Yan, kasi wala kasi itong clutch lining eh. Ang kanya lang is may clutch bell siya ito. So ito yung clutch niya. Kaso napuno yung langis yung motor niya kaya yun, ayaw siya tumakbo pag pinihit mo. So nilis, nilinisan namin yung belt kasi puno-puno ng langis. Tsaka nag-cleaning din kami sa mga ibang parts niya sa pulley. So sa movable plate, so yan. So nilinisan namin, no. Tingnan nyo ang kintab niya. So ginagamit lang namin dito, no, pampakintab is gasolina lang para makatipid-tipid si customer. Tsaka ito na yung ano. Yan. So linis na rin kasi ang kapal talaga ng langis niya. Tsaka may pumasok din na tubig. So yun, no, nagpinalitan din namin yung bearing niya, yung six two oh four kasi kalog na. So ito yun, no. So nilinisan din namin yung mga gear niya. So malinis na rin. So mga ka-riders, no, yung maintenance lang talaga natin sa motor natin is yung ano lang talaga, yung belt side. So kailangan talaga natin yan i-check up for maintenance. So every four thousand kilometers dapat natin i-check yan. So yun ang yung mga ka-riders.
So mga ka-riders, kung problema talaga pagpihit, pag ayaw talaga tumakbo yung motor nyo, o di ba kaya feeling nyo is light na talaga, so ipa-check talaga sa mekaniko kung ano talagang problema, kung belt ba o yung bola lang. Pag sa ganito nga sitwasyon mga ka-riders, pag kailangan talaga mag-advise yung mekaniko na dapat may palitan, dapat palitan natin para walang problema yung motor natin. Wow, malinis na po yung makina natin. Gearbox ng motor. Gear oil sa E ninety. Standard po pagpalit ng gear oil one year. Pero para sa akin mas maganda sabay pag-change oil nyo.